Ang term na ginamit po ng mga netizens ay yun nga, nagngangangawa, nagngangangalngal daw etong si Senator Zubiri dahil biktima daw siya ng fake news. Sa una pa lang po, alam niyo na kung gaano katalamak ang fake news. Sana noon pa, kumilos na po ang Senado sa mga fake news peddler na ito. Abay, inantay niyo pa talaga na kayo ay maging biktima rin ng fake news. At siguro, sa puntong ito, alam niyo na rin kung sino ang pinagmulan ng fake news. Mga taong suportado niyo rin, si Digong at ang kanyang mga alipores. Wala naman sanang fake news ang ating bansa kung hindi nagsulputan ang mga diehard na taga-suporta ni Digong. Wala pong fake news, hindi uso ang fake news dito. Dahil ang karamihan sana sa mga Filipinos, sa mga kababayan natin, ay may dignidad, may malasakit sa kapwa at may totoong pagmamahal sa ating bansa. Yan po sana ang dapat. Pero ang nangyari kasi dahil sa kasakiman ng ilan, nagpagamit ang ilan, nagkanda leche-leche na po ang ating bansa. At ang pinakamalaking sakit ng ating lipunan ngayon ay ang fake news. Alam niyo po yan mulat sapul. Nanalo yung mga idolo niyo, mga sinuportahan niyo dahil sa fake news. Pero hindi kayo nagsalita. Ngayon, kayo po ang biktima at kayo po ay magdedemanda. <laughs> Ito daw oh, Migz to file cyber libel cases versus fake news peddlers. Ito daw ay, or ito daw ng mga ito ay gumamit ng black propaganda against him para mawala sa Senate as a Senate President. In a press release posted on Monday, June 3, 2024, Zubiri said the fake news peddlers are allegedly spreading lies or these lies to make it look like I'm pocketing money or government money to buy mansions and jets. Yan. Mahirap talaga yan. Kayo na kasi ang biktima ngayon, kaya siguradong kikilos na kayo. Meron na rin ganitong nangyari kung matatandaan niyo po. O, di ba? Hindi naman kumilos ang Kamara at ang Kongreso, I mean, laban sa SMNI. Kailan-kailan lang, di ba? Kailan-kailan lang po kayo kumilos diyan sa Kongreso. Noong ang target na ng fake news ng SMNI ay ang Speaker of the House. Ganyan din po ang nangyari. He noted how they came out with the first set of videos 2 months ago daw on the first attempt to unseat me. When that failed, they produced a part 2 video, which was released during the week of the second attempt. Ayan, napaka-timing daw na ito dahil nga yon, sabi ay kumakamal daw ng huge amount of money etong si Zubiri. Marami pang kung ano-ano, pero yun nga, nasa SALN daw lahat ng yan.
Yung bahay niya. Sabi nga niya, matagal na ako sa politika and I take pride in maintaining a clean record. Very good yan. Ako rin ay naniniwala, you have a clean record. Pero, you know for a fact na may mga kababayan or may mga nasa pwesto, may mga politiko na walang clean record. But you didn't speak up. Yun po ang naging problema niyo, Senate President. It is an obvious attempt daw to discredit my leadership and taint my name. So to whoever spreading these lies to make it look like I'm pocketing government's money to my mansions and jets, these are totally false. I hope they're ready because I will be willing to file cases daw and will not stop until justice prevails. Maganda yan. Totoo. So hanggat hindi kayo apektado, talagang hindi kayo kilos kasi. Yan po ang problema sa mga politiko dito sa atin. So sana lahat ng politiko ay maging target ng fake news, nang sa gayon ay kumilos naman sila para labanan ito. Yung totoong pagkilos ba, hindi pakitang tao lang. Dahil uulit-ulitin ko, sakit talaga ng ating lipunan ang fake news. Good luck!